Ano? Go, Marina!
Ulo! Wait lang ah. Ito na. Ito na talaga to.
Go! Kaya mo yan.
<laughs> May lubid ba dyan?
Tatali mo sa leeg mo?
Kinakabahan talaga yan si Marina, hindi lang nagsasabi ng totoo to eh.
Kala ko ba?
May hagdanan dun oh.
<laughs> Liit.
Kailangan mo pa?
Ikaw?
Yan, yan, itong, yan!
Yeah, baka bitawan mo!
Hawakan mo ah, Leonard!
Akin na kaya mo kasi.
<laughs> O, bitawan mo! Wait lang. Ay na yan.
Pag nabuhat ko tong isang bubong na to. Sige, huwag
<laughs> Go!
Natatakot talaga ako. Mahal ko pa buhay ko, gagi. <laughs>
Maliit pa naman anak mo.
Go!
Buhay ko! Wait, isip ako pero may lagusan ata doon niya, oh.
<laughs> May lagusan. Ano yan, kuweba? May lagusan.
Di, isip puno na yan.